8 paraan para maiwasan at gamutin ang hemorrhoids, aka piles. Narito ang 8 simpleng paraan na maaari mong maiwasan at gamutin ang almoranas na kilala rin bilang piles. Uminom ng maraming tubig at kumain ng pagkaing mayaman sa fiber para lumambot ang dumi. Makakatulong ito para hindi ka mangailangan na umiri na siyang sanhi ng almoranas. Magpunas gamit ang basang toilet paper o gumamit ng bidet para mas malinis at mas banayad sa puwitan. Uminom ng paracetamol kung masakit ang almoranas. Maligo gamit ang maligamgam na tubig para maibsan ang pangangati at sakit. Gumamit ng ice pack na binalot sa tuwalya para mabawasan ang pananakit. Mag-ehersisyo ng regular. Bawasan ang pag-inom ng alak at mga inuming may caffeine tulad ng tsaa, kape, at soft drinks para maiwasan ang constipation. At kung kaya mo, dahan-dahang itulak pabalik sa loob ang almoranas. Kung patuloy pa rin ang pananakit o hindi ka komportable, kahit na sinubukan mo na ang mga tips na ito, kumonsulta sa iyong parmasyutiko o sa pinakamalapit na health provider. Ako si E.A. Alberto Santos, paalam na. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-follow ako para sa higit pang kaalaman sa kalusugan.